When I feel like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are.
Talagang yan ang negosyo mo. Ayan mga boss, oh. Si boss, pauwi na. Eh, nasa lubong ko lang sa daan. Siya po ay maraming alagang aso. Ngayon, kung kayo nangangailangan ng aso, yan, hanapin niyo si sir.
I cry these tears
At pwede siya kontakin sa, yan. Yan.
on
Yan, pwede niyo kontakin si sir.
We've been so far, once one at the moon, and we've got it a million stars.
At kayo po mag-uusap, bibidyo sa inyo at sasabihin sa inyo yung presyo. Yan. Taga saan kayo, boss? Taga Bustos po. Ah, taga Bustos pala kayo, no? At ako yung taga Plaridel ako eh.
My love,
Ah, yun, no?
still true.
Yan, mga boss. Bakit aga mo umuwi ka dahil pang tao?
Mainit na po. Tapos magpapakain pa po ako ng mga
Friends have come and gone.
Ah, talagang kuwan, hindi ka tutok, ano? Kasi yung iba dito hanggang alas 11 ng tanghali.
Some have left me alone, but I stare at this wall.
Saka karamihan pa rin mga alas 10 ng pasarap ng uwi.